Guys, at back to biyahe na naman tayo. Eto, di 40 po yung hatak natin. Ayan, di 40. Pero yung ipapatong natin, maliit lang, di 20. Delikado yan guys, kasi ang karga natin yan, ang bigat natin yan, nasa likod. Siyempre, walang karga yung harap. Kukutkot lang yung gulong na yan. Pagkapaahon, kailangan nakabuelo. Medyo delikado yan. Hindi ako sangayon sa ganyang kargahan. Mas maganda pa ipatong dyan yung malaki na rin, yung di 40. Yan, titingnan nga natin guys. Andito tayo sa 4N. Yan, 4N. Nakikita niyo yan, 4N yan. O, eto yan. Ayan, 4N. Ayun, 4N, 17F2. Hahanapin natin yung 17F2. Ayun, nakadaking na tayo sa 17. 17. Ngayon, titingnan naman natin yung F2 kung saan. Siyempre, bibilangin natin yan. Etong una na to, walang nakalagay, A. Oh, susunod dito, B. Susunod, C. C na to, guys. C. D. Oh, E. F. Ito na yung F, guys. Nandito na yung pangarga natin. Ang nakalagay dyan, guys, F2. F2. Yung pangalawa. Susunod dito sa baba na yan, guys. Ayan. Yung pangalawa. Ayun. Ayun yung pangalawa eh. Pamatong natin, guys. F I, I, F C I U. F I, F C I U. Tingnan nga natin kung tama. 52, 70, 75, 5. Oh. Tama naman, guys. Okay. So ayun guys, hihintay na lang natin yung magpapatong sa atin. Ayan. Ayan yung magpapatong sa atin, oh. Ayan. Tayo na susunod dyan, guys. Tayo na. Balik muna tayo sa truck, guys. At babiyahin natin yan ng Pasig. Bali, apat nga pala kami magkakasama dito, no? Kung sino unang makarating sa amin sa Pasig, sa bodega, siyang unang bibigyan ng biyahe. Kunyari, ang biyahe, dalawa. O kung pangatlo ko, wala akong biyahe, guys. Uwi tayo ng Bulacan. Ito na nga pala ako, guys. Nagbabalik na naman tayo. Dapat hindi natin aabutan yung tatlo kong kasama, guys. Pero alam mo ba, kasama natin si Lord lagi sa ating paglalakbay, kaya hindi niya tayo pababayaan. Grabe. Oh, guys, ang patunay talaga, si Lord ang nandyan palagi sa amin sa buhay namin. Thank you, Lord, at ginagabayan mo kami pang araw-araw at nagpapasalamat ako sa bawat paggising ko ng umaga at ako'y humihinga pa. Yun, malaking pasasalamat ko sa Panginoon, guys. Kung nakaabot ka sa video na to, ay shout out sa'yo. I love you very much.